Mapagpalang araw po sa atin lahat at ngayon po ay pag-uusapan natin paano mo malalaman na may lihim na pagtingin sa'yo ang isang babae. May gusto ka sa isang babae pero nahihiya ka at ayaw mo naman na masabihan ng uh, assuming ka. At narito ang uh, posibleng sign na may gusto rin sa'yo ang isang babae. Number one, nakaw na tingin. Madalas ay nahuhuli mo siya o nakatingin sa'yo o nakasulyap sa direksyon mo. At kung gusto mo talagang malaman na may gusto siya sa'yo, pakiusapan mo mga kaibigan mo at obserbahan nyo kung uh, sa'yo siya nakatingin at uh, sumusulyap. O diba? Sana all sinusulyapan lagi, no? Number two, laging nakatitig sa mata mo. Pag tumitingin siya sa'yo, diretso sa mga mata mo, gusto-gusto niya nga titigan at sa mga titig niya, makikita mong paghanga niya sa'yo at lagi siya nga nakamasid sa mga kilos mo at di niya maalis-alis ang mga titig niya sa'yo. Number three, laging nakangiti sa'yo. Madalas sa babae, pag may uh, gusto siya, nakangiti at uh, pinapakita niya na interesado siyang malaman ang mga ganap sa buhay mo o kung ano mang ginagawa mo sa pang uh, araw-araw. Number four, interesado at nakikinig siya lagi. Simpleng bagay lang, nakikinig talaga lahat ng sinasabi mo, nakatatak na yan sa isip ng babae. At uh, matanong yan, di yan mauubusan ng katanungan sa'yo. Lahat gusto malaman. Number five, laging andyan pag uh, kailangan mo ng tulong niya. Para kang uh, laging mayaya. <laughs> Sana all mayaya. Pag ang babae may gusto sa'yo, kahit mahirapan yan, gagawin yan pa rin yung uh, pabor na hinihingi mo. At uh, kasiyahan ng isang uh, babae yon pag uh, nakatulong siya sa'yo. At sana ay uh, nagustuhan mo ang video na ito at kung uh, nagustuhan mo, pwede kang mag-komento sa baba at kung uh, gusto mo, pwede mo na rin i-share para ma- malaman ng iba. At kung ikaw hindi pa naka-subscribe ng aking channel, isubscribe mo na ako, Ivskie Velasco. Maraming salamat at mapagpalang araw po sa ating lahat.